Ano, uh, pumunta ako sa paaralan ng mga anak ko mga kawander para ihatid tong pagkain nila para sa pananghalian mga kawander, para ano, hindi na sila umuwi dito mga kawander kasi yung paaralan namin mga kawander na malayo, ma medyo distansya siya mga kawander. Kaya ito na lang ang gagawin ko mga kawander para hindi sila masyadong mapagod kasi uh, malayo-layo pa naman yung paaralan nila. Kaya ano, ihatid ko na lang tong pagkain nila mga kawander. Yan o mga kawander. Silang dalawa yung atong kumakain, yung dalawa kong anak. Ayan. Tapos, doon na lang ako magbili ng uh, ulam nila mga kawander dyan sa kanilang paaralan. Ayan. So, ayan mga kawander. <laughs> Dala na natin tong ano, um, pagkain ng dalawa kong anak mga kawander. Kasi uh, malayo-layo lang talaga <laughs> mga kawander. Ayan o, yung dadaanan namin mga kawander. Ayan. So ngayon, hmm, palap, medyo palapit na tayo <laughs> sa kanilang paaralan mga kawander. Ayan. Kasi mga kawander, napag-isipan ko na hat, uh, ano, yan mga kawander, ang lalayo na natin ng nilalakaran kasi hindi pwede yung may, may service, yung bang may motor o may sasakyan kasi ayan o mga kawander, Yan. So ngayon, ah, lakad muna tayo papunta ng paaralan ng mga anak ko mga kawander. Ha. Sa wakas mga kawander, <laughs> nakabot na rin tayo. Ayan. Ayan oh. Yung paaralan nila mga kawander. Ayan. Thank you sa inyong panonood mga kawander. Hanggang, hanggang sa susunod na po. Bye-bye!
Tani.